Hi guys, for today's mini vlog. Ngayon nga po pala ay si Mama ay magluluto ng gabi. Pinapunta nga po pala ni Mama si Papa sa Nissan para nga po bumili ng gabi. Sadyang masarap naman po talaga magluto ng gabi, lalo na't maulan. Tamang-tama sa tag-ulan. At nakakaumay na rin po ang baboy at ang karne ng manok. Kaya for today's video ay magugulay kami. At napatigil nga po pala dan si Mama dahil may bumili. At nangalay nga po pala dyan si Mama kaya tinaas niya ang paa. At sinalang na nga po pala doon ni Mama ang gulay. At naglagay na nga rin po pala doon si Mama ng tanglad, sili at ng sibuyas. Masarap nga po pala ang gulay kapag nilalagyan ng tanglad. At minekos-mekos na nga po pala yan ni Mama. At sa mga oras na nga po yan ay may bumili ng tubig. At last na mineral na nga lang po pala yun, buti nga po ay may nag-deliver na. At for today's video nga po pala ay kakain na po kami. At minekos-mekos ko na rin po ang gulay sa kanin ko. Sadyang napakasarap naman talaga. At tamang-tama sa tag-ulan. At wala nga po palang tigil ang ulan. Sa mga nag-follow nga po pala sa akin ay maraming salamat po. At hanggang dito na nga lang po ang aking video. Bye-bye!